Naman pag January.
Oo nga 'no, January na.
Kaso ayaw mo yata ng malamig eh. Baka hindi ka na maligo.
Magdala ako ng jacket. <laughs> Bakit anong ginagawa ng hila-hilamos?
Eh, maligo ka na, may heater naman dun.
Kailangan na. Oh.
We.
Yayain mo si Kenneth.
Naku, hindi sasama yun.
Bakit naman? Ayaw niya makarating siya ng Taiwan?
Sa Bora niya gusto.
Ah, ay oo na. Gusto ko rin sa Taiwan ah.
Thailand tayo, sama ako next week. Gusto mo sa Thailand na?
Para makita ko yung ano.
Mm. Bigay mo, bigay mo.
Para naman pwede to si Great Keys. Di ba may work ka?
Majis. Papajis ka. Hmm, papakulay lang.
Pakulay!
Nakulay ang
Pakulay.
Shoutout po. Watching in Lebanon, Ami Diba? Gusto ko sa ano, sa Vietnam.
Mm.
Kaya saan pa? Sa Taiwan, gusto ko talaga dun.
Shit.
Sugar on my tongue.
Mm, Hmm, joke.
Hindi ko na ba? Huwag muna. Jenny ko na. Sorry na.
Hmm, mama.
Hmm?
Muntik na lumabas. Hello, Wesoy!
Ay, ba't linagay ko pa yun?
Hmm.
Ganda ng kuko, kakilay, kakilay ng baraha pa.
Sa'yo.
Tongit na pala.
Ay, ano ba yan?
Hmm.
Sineswerte nga naman, oh.
Hindi, akala, eh, hindi ko alam dos na flower yung nabunot ko eh.
Hmm.
Ninang, mataas ka pa kanina?
Hindi, ito na lang.
Ay, naku, buti hindi ako nag-draw.
Ayan.
Durog ako.
Quatro. Eh, nabun ay, ano, cinco.
Pwede ako now until next Thursday. Hindi Wow, sana all.
Kaya nga sa sinasapaw ko yun eh.
Day off mo ba, Great Kisser?
Eto yan, eto.
Tongit.
Tongits.
Nakapunta na ako sa Boracay.
Kanin ba to?
Sa akin, 60.
Dalawang alas.
Ito lang.
Ay, ay, oh, tinapon ko na.
Tapon ng 60.
Ano ba yan?
Tongit.
Oo nga, 60 lang.
Pag nga naman inaano ng ano.
30. Hindi, 50 lang.
Ah, nga pala, 50.
50 lang.
Shoutout kay Mar Padilla, ang pogi ng Bataan.
50 lang, hindi.
Kaya sa'yo yung bata niya.
Hi, Ninang! Sabi ni Gaga Tampos, ba't di ka kasi mag-live sa YouTube para dumami subscriber mo?
Oo nga, napasubscribe na lang sa ano, sa...
Mag-live ka nga. Hindi niya alam paano siya mag-live.
Tinuro na ako ni, ano, ni Lady. Kasi hindi ko nakalimutan ko.
Okay na, sige. I-ano ko. Pag nag-live si Ninang mag-end.